Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa amin ngayon, umaga, mga alas 8 pasado kami ngayon. Lunes, umpisa na naman sa trabaho namin dahil dumaan yung weekend na walang among pumunta. So, di off namin ng kahapon, linggo. Kaya ito ngayon, start na naman sa trabaho na pa isang linggo. Ako dito sa labas, si Miray sa loob. Kaya yung trabaho namin dito, siya yung sa trabaho sa loob, naglilinis. Ako naman dito sa labas. So ang trabaho namin ngayon ay indoor outdoor. <laughs> Tama ba? Indoor outdoor. So ito yung vlog ngayon ay first time nyo itong makikita yung trabaho rin niya, kung anong ginagawa niya sa loob, kasi lagi nyo nakikita yung trabaho ko dito sa labas na binablog ko dito, kung ano mang ginagawa ko. Basta yung mga trabaho namin dito, ito yung gagawin namin mga pang-araw-araw na video. Hindi naman siguro, siguro di rin naman kaya mag-araw-araw dahil ang yun nga problema, yung pagdating sa editing, dahil ang sa pag-edit doon ang matagal. Ako mismo ang nag-i-edit, ako mismo ang cameraman, ako mismo ang mag-isip ng yung concept namin na gagawin. <laughs> Parang artista, no? May concept pang nalalaman. Pero ito yung trabaho ng isip na mag-asawa na nagtrabaho na sabay na nagtrabaho. Kaya sinishare namin to sa inyo para makita nyo kung ano ang trabaho namin dito. Ako kasi nakikita nyo kung anong mga normal na ginagawa dito. Ulitin ko po yung mga video ko dyan sa baba, pwede nyo pa mapanood yan. Pwede nyo yung tingnan sa aking mga playlist. Puntahan nyo sa aking channel, tapos makikita nyo doon playlist. Pindutin nyo yung playlist, doon makikita nyo yung mga video kong ina-upload. Doon sa baba, kung ano, doon yung mga title. Doon yung may mga nakalagay kong random, basta lahat ng mga video nandiyan dyan po yun. Pwede nyo makikita yan para nyo maintindihan kung ano nga ba talaga ang trabaho. Lalo sa amin dito na ang trabaho namin dito is nasa bahay. Kaya ako, hindi lang tong trabaho na kung ano makikita nyo sa kilikuran, swimming pool, mayroong sa garden, mayroon sa loob ng kusina na doon kami pag weekend. Hindi lang talaga pwede na maipakita ko yon dahil wala pang go signal yung amo. Hayaan nyo kung sakasakali man napayagan kami kung maggagawa doon sa kusina, kung magkaroon kami ng trabaho sa kusina, sana maipakita ko para doon ang mabigat na trabaho talaga namin ng husto pagdating ng weekend dahil sa kusina, yun ang doon nag-preparation kami ng mga pagkain sa amo namin. Sana nga maipakita sa inyo eh. Kaya lang, parang malabo. Malabo kasi may mga kasama rin kasi kami doon pag weekend. Meron kami mga kasama doon. So, para maano nyo kung anong gagawin namin ngayon, mag-start na ako sa aking trabaho. Si Miray, sure, nandun naman sa ano niya, gawain niya sa taas kasi itong linggo darating na to, itong weekend na darating to, may bisita kami darating. So mai-vlog ko pa rin naman yan kung ano ang mga status.
Hello Philippines! Hola España!
bago mag-weekend. So maraming salamat sa inyong pagpindot. Napakaswerte itong video na to na napanood nyo to. Sana maintindihan nyo, maipindot nyo to ng sa isa pang isang pindot na subscribe. Sana masuportahan nyo po kami sa aming journey, sa aming trabaho. Tama ba? Journey! Pues, umpisa tayo sa akin gagawin ngayon. So, sa bagay, nakaumpisa na ako kani-kanina lang. Nailagay ko na si Robot. Ayan na naman si Robot. <laughs> Naghanap na naman siya na kung saan dadaan. Walis daspan ang ito na yung gagawin natin. Unang-una magwalis tayo. Kaya una kong nakuha itong walis at saka yung daspan para sa ating gagawin na siyempre magwawalis tayo. Kaya nga may walis at saka daspan, di ba? Doon tayo sa may gilid kasi ang daming dahon na tatanggalin natin. So ayan mga dahon, tatanggalin natin to dito. Baka mamaya darating dito yung boss ko. Kasi bigla na magsusurprise yun. Makita niyo dito ang daming hindi na walis. Kaya tanggalin muna natin to. Ito yung unahin natin ngayon pagtrabaho kasi baka biglang darating to si bossing ngayon. Kasi minsan lang yan magsusurprise na biglang darating dito eh. Eh makita niya itong dumi, kaya nakakahiya.
Ito yung trabaho namin dito. Kami mga OFW, sa totoo lang, ang trabaho namin iba-iba. Pero, dito masaya kami sa trabaho namin. At saka hindi namin kinakahiya yung trabaho na to. Buti nga dito sa amin, oh, dito sa amin, pasalamat kami kasi yung amo namin, napakabait talaga nila sa amin. Marami sila pero ang bait nila sa amin.
Ayun, sprayhan ko siya ng panglinis sa kristal. Tapos, patuyuin ko siya. Grabe talaga pala dumi dito. Akala ko malinis. Matagal na rin kasi hindi ko ito nalinis eh. Kuha ko na isa trapo. Yan na.
Lipat na tayo, tapos na kayo dito. Buti na lang di masyadong maraming dahon. Kaya lipat tayo sa may pintuan ng isang pintuan doon na malaking pinto. Walisin natin yan para matapos tayo dito. May iba na kung magputol tayo ng halaman. I-plain ko lang siya. Ipantay ko lang ba? Para okay yan. Uy, meron pa din mga dahon dito. Dito kasi, pag ganitong malapit na ang autumn, na umpisa talaga yung ano, di ba, mag-uutom na. Mag-umpisa na talaga yung mga dahon na magkanalaglag. Kaya sabi ko nga, 2 times a day ako minsan nagwawalis. Depende rin sa ano to. Depende rin to sa wawalisan ko. Ito na naman dati, yung winalis ko dito na ito natutulog ang ibon. <laughs> Ang hirap pa <laughs> magbablog na sariling wala akong cameraman. Video ka ng sarili mo, tapos ganyan, ganito, oh, kabilang kamay nasa kamera, kabilang kamay nasa ginagawa. <laughs> Ito yun na hirap sa magbablog na ano, isang kamay sa kamera. Ito yung kinukuha ko, kunti lang, konti lang. Yan siya. Yan yung mga dahon na. Ayan. Punta tayo sa ano, pinakapinto. Alaga ko talaga, di ay humimulay. Diyan ka lang, ito.
A few moments later.
Broken to pieces I fall. When I collect myself, you better run like hell. Stuck in the flames of my soul. And when I'm out myself, you better pray for help.
Ayan na, nakolekta ko na lahat yung mga dahon-dahon dito. Buti na lang hindi masyadong marami nga kasi oh, buti itong ilang araw na rin na wala masyadong hangin. Kunti lang dahon na ano ko. Iwan ko lang si Miray doon, kumusta na kaya sa taas. Mamaya puntahan natin yun pagkatapos ko rin dito. Ito yung sunod natin, eh, ano, gupitan natin to. Madali lang naman to kasi ano naman, may pangputol akong makina. Ayan. Nakita niyo yung mga nakausli, eh, pati ito. Pati doon. Sandali lang to, hindi naman lahat. I-plain ko lang to siya. Kung bagay pantay. Ito sa kabila, ganun din. Ayan. Sige, sumpisahan na natin to.
Tayin ko na lang si Miray. Bababa na yun. Tayin ko siya dito kung ano, tinawag ko na kanina doon eh. Sa ano, kung pwede na ba kami mag-almusal. Antayin ko lang siya dito. Maya-maya dito na yun. Eto, almusal muna. Prepare muna tayo sa matasa kasi painitin mo na tong, initin mo na, painitin. Initin mo na tong gatas nito. Almusal namin dito bago mag alas 10, quarter to 10. Yan ang almusal kasi namin dito kasi nahawa na kami sa mga estilo ng mga tao dito na mag-almusal alas 10 ng umaga, alas 10:30. Medyo nga kami ngayon maaga. Ganyan kami, maaga mag-almusal.
Akin na yun.
Kasi maaga namin kami nagsimula. Ito buhay ng maglilinis. Prepare mo na to. Ito yung almusal namin pag umaga, tostada. Ito yung kasing typical na almusal dito. May vlog pala ako nito na typical na mga almusal ng mga Espanyol. Ilagay ko yung link sa baba, puntahan niyo yun kung ano. Pero maraming kulang yan kung anong mga almusal na ano nila kinakain pag umaga. Meron pa yan silang hamon dito. Next time pag ano, almusal kami ng hamon kung saan kami maganda sa mga bar kasi ano, masarap yung hamon nila doon o kaya bibili kami na ano sa amin.
Yan ang ano nila, typical na pang-almusal, typical na pang-appetizer, hamon na ano talaga. Diyan nakilala ang Espanya sa hamon. So ito yung buhay namin. Sabi ko nga kanina, ang trabaho namin dito, indoor, outdoor. Siya karamihan sa indoor, ako naman sa outdoor. Kita niyo yung mga trabaho namin dito. Yan yung totoong ano, ginagawa namin talaga dito. Kasi ang daming ano eh, daming hindi pa nakakaalam kung ano ba talaga trabaho. Lalo pag sinabi talaga abroad. Parang ang sarap ng pakinggan ng abroad. Pero yung trabaho, depende nga sa kategorya kung anong klaseng trabaho mo ang nag-ano sa'yo, nag-antay sa pag nag-ano ka, nag-apply ng trabaho. So yung sa amin kasi nga, di ba, bahay, kaya trabaho namin, bahay. Eh, lahat na trabaho. Trabaho ng babae, gagawin ko. Minsan, yung ginagawa ng trabaho ng lalaki, ginagawa niya. Kaya, ganun talaga buhay dito. Hindi ka pwede mamili ng trabaho. Ay, ayoko yan, mabigat yan. Ay, ayoko yan, hindi ko kaya yan.
Hindi pwede arte-arte dito.
Ha?
Hindi pwede arte-arte.
Walang arte-arte kasi pag maarte ka, yung mga pangarap mo, hindi mo matupad.
Artist. Kaya,
Pero, tanong ko lang sa mga lalaki iba dyan, kung naghuhugas ka ng pinggan, naglilinis ka ng mga inodoro, naglilinis ka ng, kumakain kami dito. Yung inodoro pa yan ko. Pero totoo yun ha. Yung ibang mga lalaki kasi, pagka gumagawa, ganyan, naghuhugas ng pinggan, parang nawala yung pagkalalaki nila. Yung mga ganyan, may ganyan, maraming ganyan ha. Lalo ba mga, di lang yan ha, mayroong mga tao dito, mga asawang lalaki, hindi yan masyadong gumagawa sa ano, yung maghuhugas ng pinggan. Tambak lang yan sa mga lababo, tapos antayin nila yung asawa nila maghugas.
bihira. Bihira lang lalaki nga ano dito. Tumutulong sa asawa. Bihirang bihira.
Kaya dito kami, ang trabaho kami dalawa, kailangan talaga tulungan. Pero dito sa loob ng bahay, mas lamang talaga trabaho siya. Kasi ako, minsan pag ano, <laughs> minsan pag may gana, tutulong. Pero pag walang gana, yan, upo. Iba naman talaga yung babae. Pero ako naman, di naman na di tumutulong. Tulungan lang. Kasi lalo sa amin dito na dalawa kami trabaho. Minsan, nung pagkain namin, nakaprepare na yan. Kunyari, trabaho kami ngayon, kahapon nakaprepare na yan, tapos tanghalian. Kasi nga, dalawa kami nasa trabaho.
Sige.
So, umpisa na yung vlog na to, may trabaho namin dito, indoor, outdoor na trabaho. Pakita namin kung ano talaga mga ginagawa namin dito. So, samahan nyo kami sa almusal. Kasi, <laughs> hindi pala ako nag-alok sa inyo. At maraming salamat sa inyong pagpindot ulit nitong YouTube channel ni pangalan ko pala Edgar. Yan. Pindutin na ba yung mga ano, sa playlist na sinabi ko kanina. Puntahan niyo yung playlist ko, nandun yung mga ano namin, mga kalakaran. Dagdagan pa namin yan kung anong ang mga ginagawa talaga namin dito.
Darating at darating tayo dyan na makikita niyo lahat ng mga ginagawa namin dito. Ano talagang trabaho ng kasambahay at sa mga houseboy. Tapos na ng almusal. Nagkalaman rin ng tiyan ng umaga-umaga na to. Lunes ngayon, sinabi ko kanina, Lunes, September 20. Dito natapos ang aming palabas, ang aming video, ang aming vlog. Maraming salamat sa inyong pagpanood, sa pagpindot. At ako'y masaya dahil natsambahan nyo itong YouTube channel na to. Sana po nakapag-iwan kami ng magandang alala at saka mag-iwan din kayo ng like at saka higit sa lahat, subscribe po. Huwag pong kalimutan kung nagustuhan niyo po itong video na to. Promise po, may kasunod po ito. Maraming salamat po. God bless po sa lahat. Bye-bye!